Shout out mga ka-vlog. Nandito kami ngayon, may, may sirena dito mga kaibigan. May mga sirena, mga live.
Sirena, picture pa Sirena.
Woo! May sirena dito mga kaibigan, no?
Oh.
Yay! Meron pang buntis, may butiti. May butiti dito. <laughs> Mga kaibigan. Ang bata, si Nathan, si Nathan.
Yung cellphone ko.
Ayun, si Nathan mga kaibigan.
Nathan na.
Cellphone ko
Naka-ano ba? Naka-on?
Oh.
Ayun.
Ano mga kaibigan?
Nathan!
Yes.
Hello, hello, hello. Good morning. Hello mga guys. Ayan po, andito naman po tayo ngayon. Welcome to my vlog. At andito naman po tayo ngayon sa panibagong araw po natin ngayon dito po sa lugar po ng Cantilan City. So as you can see guys, andito tayo ngayon guys sa uh, country farm. So maliligo muna tayo ngayon guys. So ngayon, antabayan nyo guys at uh, makikita nyo po yung buong resort po nila dito po sa, sa uh, country farm dito sa Cantilan City. Tara guys, samahan nyo po ako.
Pandang pertama, lihat nona, jalan-jalan sendiri di taman kota. Baju kuning, babunga-bunga, lesung pipi manis, so kakak tergoda. Coba dekat-dekat kakakmu barapat, siapa tahu ada kasih kakak tempat. Tanya-tanya adek kau pun nama siapa.
Sa nama Monica, Kakak.
Oh sio are Monica, kakak jatuh cinta, kakak jatuh cinta sama ko are Monica. Tunggu kakak nanti masuk minta. Sio are Monica, sio are Monica, kakak jatuh cinta, kakak jatuh cinta sama ko are Monica. Tunggu kakak nanti masuk minta. Sio are Monica.
Sio ade Monica, kakak tak gila-gila. Tanya sa tanya tanya, eh eh ade ko siapa yang punya.
Lia kakak dulu, jang buang muka.
Hindi kaya twenty, hindi ka pwedeng pumasok. Oo, mga private pala to. Kaya pala twenty diri.
Kung bakit ngayon ko lang natagpuan ang isang katulad mo.
Ayan guys, so nandito na naman po sila oh. Nag-ano sila dito, nag-iihaw sila ng uh, baboy. Ayan. Ayan yung mga nag-iihaw. Ayan oh, tingnan mo. Model yan siya, model. <laughs> So dito kami ngayon sa country farm ng San Pedro. Ayan guys, so as you can see, nakikita niyo po yung ano, meron pang red horse oh. <laughs> Ayan, so ikutin namin kayo dito. Ayan, andito yung mag-asawa. Ayan oh. Say hi!
Hi!
<laughs> Ang ganda nila. <laughs> Ayan, so dito naman tayo. Iikot tayo dito. Ikutin namin kayo dito sa mga cottage po nila. So, uh, napakaano lang po yung cottage nila dito. Napakamura lang. So, meron po tayong one thousand, may six hundred, and then may four hundred pesos. So guys, mamaya samahan niyo po ako at marami pa po tayong pupuntahan dito sa country farm. Hello mga kalodi, andito tayo ngayon sa uh, lugar ng naliligo pa rin kami ngayon dito. Samahan niyo ako guys sa pagliligo ko. Sa bawat araw na pagliligo ko dito. Ayan, so naliligo pa ako ngayon guys. Woo! Ikutin po namin kayo dito sa country farm. Samahan niyo lang ako guys ngayon sa pagligo ko dito sa country farm. Ayan, so dito ako ngayon. Ayan, so antabayan niyo ako mamaya-maya guys sa aking pagliligo. It's a prank! <laughs> Liit-liit lang. Babaw kasi dito guys, ito yun sa para sa mga bata. So dito tayo para sa mga adult. Ayan.
Sa para sa mga adult dito. Medyo malalim siya guys. Kasi hanggang ano siya, hanggang ten feet siya dito sa area na to. So, samahan niyo ako guys mamaya-maya dahil uh, maya-maya marami pa po kaming pupuntahan dito sa country farm. At marami silang mga accommodation na mga pupuntahan dito sa country farm. So, ito, maliligo muna tayo. Woo! You can see guys, ayan. Woo! <laughs> Woo! Ang sarap dito mga kaludi, punta na kayo dito. Ayan. Dito lang po yan guys. Dito lang po yan mga kaludi sa country farm dito sa San Pedro. See you guys mamaya. Bye-bye. Samahan niyo ako guys. Ayun, naliligo na ako dito. Woo! Marami pa po kaming ano, pupuntahan pa dito sa country farm. So mga kaludi dyan, maligo po tayo. Ayan, sundan mo ako dito.
Yes.
Yan. Woo! <laughs> Mga kaludi, nandito tayo ngayon sa country farm. So, you can see, dadive muna ako. <laughs>
Woo! Makita niyo mga kaibigan? Nag-dive si Leonardo. Wow!
Hello guys! Uy! Hello mga kaludi! Samahan niyo ako sa aking pagligo dito, sa aking pag-adventure dito sa country farm. Dito sa San Pedro, Cantilan, Province of Surigao del Sur.
Magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Andito po tayo ngayon sa swimming pool ng a country farm dito po sa San Pedro ng Cantilan City. So guys, ipapasyal po namin kayo dito sa pinaka ano po ng Cantilan, yung San Pedro. Ayan po yung swimming pool nila dito. Nakikita nyo guys, yan po yung pambata lang po dyan. Ayan, so dito tayo ulit. Pasyalin po namin kayo dito sa area ng uh, ano ng Cantilan. Ayan, so as you can see, meron silang anuhan dyan. Uh, ikot lang po ito talaga, itong ano na to, itong swimming pool nila. Ayan guys, yung pinaka swimming pool nila dito. Ayan, yung, yung nakikita nyo po doon na ano, yan po yung pangmatanda at saka dito naman po ay pang kids. Yun, pang adult yun. Ayan, so samahan nyo ako guys dito sa aking tour dito sa Cantilan sa Surigao del Sur. So, ayan. So mamaya guys, anuhin pa namin kayo, antabayanan pa namin kayo kung papaano kami makaligo nito dito. <laughs> Sige, bye-bye. Ayan mga guys, andito na po tayo ngayon sa panibago ko pa naman pong vlog. Ayan, ang gagawin po namin ngayong araw na ito ay isa pong ano po, uh, kami po ay maliligo mamaya. Kaya as you can see, ayan po sila. Ayan. So nakikita nyo po yung nasa likod ko po. Ito yung way po ng ano po, uh, dito po yung matatagpuan po sa may uh, country farm dito sa San Pedro, Cantilan, uh, province of Surigao del Sur. So, Ang daming mga accommodation na pwede po ninyong mapuntahan dito. Meron sila pong uh, hotel. Meron din po silang uh, accommodation po para po kung sino maliligo. Meron po silang swimming pool. Meron po silang mga cinemas. Meron din po yung anuhan po ng, ng liguan. At the same time, maraming mga cottage po na pwede po nilang ma-accommodate po dito sa area na to. So mamaya guys, samahan niyo pa po ako dito sa area po ng Cantilan dito sa uh, country farm.
Shout out mga ka-vlog. Nandito kami ngayon, may, may sirena dito mga kaibigan. May mga sirena, mga live.
Sirena, picture ba Sirena?
Woo! May sirena dito mga kaibigan, no?
Oh.
Yay! Meron pang buntis, may butiti. May butiti dito. <laughs> Mga kaibigan. Ang bata, si Nathan, si Nathan.
Yung cellphone ko.
Ayun, si Nathan na kaibigan.
Nathan, no?
Cellphone ko,
Naka ano ba? Naka-on?
Oh.
Ayun.
Ano mga kaibigan?
Nathan!
Cellphone ko.
Yes.
Uy, cellphone.
Ba't naman? Hawakan mo muna, sir. Dito tayo.
Ayan guys, so napakasarap po dito ngayon. Andito tayo ngayon sa lugar po ng uh, <clears throat> San Pedro sa Country Farm. Makikita niyo po, napakaganda po dito sa area na to. So guys, mamaya maliligo po kami. At uh, salamat po dyan sa mga viewers po na patuloy po na nakapanood po sa aking pong vlog. Maraming maraming salamat po kay of, uh, Mark Official Vlog, Samantha Natic, Samantha Lapon Vlog. At the same time kay dyan po sa Gata, Surigao del Sur, thank you so much. Uh, especially po kay sa mga Pontillo family, kay La Ate Joan family, Pontillo family, uh, kay shout out po dyan kay Michelle Pontillo, shout out po kay Ate Gian Pontillo Flores, kay Ricky Flores. Ayan. So maraming maraming salamat po dyan sa mga ka-group uh, L G B T Q po dyan sa Surigao del Sur, sa Gata. At the same time, dito din po sa may uh, Mawab at uh, Nabunturan and Davao City. Thank you so much sa inyo mga guys. At especially po sa aking hometown, sa Basey Samar, sa Barangay Amandahian, Basey Samar. Maraming maraming salamat po sa inyo. Ayan. So see you guys on my next vlog, my next episode po. So mamaya po yan po at uh, maraming maraming salamat sa lahat po ng mga patuloy na susubscribe at patuloy po na nanonood po sa aking mga videos. Guys, maraming maraming salamat. Thank you. Bye-bye.